Marami kasing nagbalita nito ngayon. Mga vlogger na nagkakalat ng fake news, pa pinaiimbestigahan sa N B I. Ito pa. Breaking news, Quad Committee acts against false claims by paid vloggers.
Nako, lalo na itong mga vlogger na umaatake sa ano, sa mga kongresista natin. Yung sinasabi niyong magnanakaw yung mga kongresista, no? Kurakot, ay lagot kayo. Dahil tinututukan na po ngayon, pinapatutukan ang inyong mga kapansanan sa utak. Ano po yung kapansanan sa utak, Ballpoint Man? Ano po yun? Yung pagsisinungaling. Ha? Ka-fake newsan po. Shero Kanzaki, shoutout po. Magandang uh, hapon. Oh, yun po ang pina... <laughs> yung tinututukan ngayon, ha? Para klaro lang. Kapansanan sa utak. Once ikaw ay sinungaling, ang tawag po dyan, kapansanan sa utak. Ha?
Mm. Ito pa mga sangkay. Representative Barbers hiniling sa N B I na imbestigahan ang mga vlogger na sumisira sa Quadcom.
Naku.
Naku po, may
Sino yung sumisira sa Quadcom? Mga P B B M vloggers ba? Or Duterte vloggers? Yun yung tanong. Diba? Oo. Sino ang sumisira sa Quadcom? Nako, ang palaging umaatake sa Quadcom. Excuse me po. Ang palaging umaatake sa Quadcom, yung mga Duterte vloggers na yan. Oh, kung sino-sinong uh, kongresista ang, ang kanilang binabanatan. Diba? Kami dito ng mga P B B M vloggers todo suporta sa Quadcom. Kasi sila yung nasa katotohanan. Ginagawa lang nila yung trabaho nila. Pero anong ginagawa nitong mga Duterte vloggers na to? Pilit sinisira, sinungaling daw sila, kurakot daw, at kung ano-ano pa. Patay kayo ngayon. Badong Aratilis! Bisdak! Naku po. Galing-galingan nyo niya, ha? Ang N B I na yung nagtatrabaho, uh, tatrabahuin na kayo. Ha? Paggamot nyo yung kapansanan nyo sa utak. Patay tayo dyan.
kalalagyan kayo ngayon.
Nako.
Yan sinasabi ko sa inyo eh. Mag-iingat po talaga sa mga mga pinapakalat.
Hmm.
Tapos sasabihin po nila tayo mga fake news.
Oh.
Diba? O ngayon mga sangkay, anong gagawin nyo ngayon? Magpapaawa na naman kayo kapag nasa kote kayo ng otoridad.
Magpapahawa na naman. Kawawa. Grabe. Sasabihin na naman, pati kaming mga vloggers ginigipit.
Sasabihin na naman, ako nga ito si Badong Aratilis, sinampahan niyo pa ng kaso. Di na kayo naawa sa akin.
Istoryahe!
Bakit kami maawa sa iyo? Bakit maawa sa iyo yung ano eh, nami-make news ka eh. Oh, Norben, shoutout sa iyo ah.
Ako po, ingat-ingat po ha sa mga content na inilalabas. Alam nyo, pwedeng gumamit ng di umano. Sabi ni ano, nakita ko kay ano. Yun po yung mga ginagamit ng mga term ng mga vlogger para hindi po kayo masakote.
Oh, yun talaga, di umano, di ba? Pero sila, ida-direct nila, eh, si ano, bangag yan oh. Oh, gumagamit yan oh, anong ginagamit? Klaruhin niyo kung anong ginagamit, ha? Kung uh, gumagamit ba ng sabon or pabango, klaruhin niyo. Hindi yung gumagamit. Dugtungan niyo, anong karugtong? Meron ba?
Mga opinion nyo, mga sangkay, hindi po yung tipo nga, basta sasabihin nyo na lang, adik si B B M, bangag si B B M. Eh ngayon, inimbestigahan ka.
Yun, patay tayo dyan.
Kaya mo bang patunayan yan?
Yun lang. Sabi mo, bangag si P B B M. Oh. Pag pinadalhan ka ng love letter, syempre atin ka ngayon. Papatunayan mo ngayon yan na kung bangit, bakit bangag itong taong ito. Eh pag hindi mo napatunayan, ano mangyayari sa'yo? Oh. Papatunayan mo yan dun eh. Oh. Ito, ito po yung mga ano natin dyan ha, ebidensya oh. Patunayan mo. Eh kung yung ipapakita mo, yung edited video, A I video, yung, yung nag-viral na pulburon video, ay hindi pwede yun. Wala na. Disgrasya ka na agad. Kung yan lang yung ebidensya mo, yung pulburon video, wala na. Tapos ka na agad. Basta yan po ha, yung nasa thumbnail natin, sila po yan. Hindi na magkasya. Ayokong maliliit yung mukha. Gusto ko makita yung mukha nila. Kaya, yan muna yung nilagay ko. Pero syempre, kasama na sila ang bayaderos dyan, kasama na. Kasama na po ang bayaderos dyan. At marami pa pong ibang fake news na vlogger. Diba? Oh. Malay natin, ito si Real Talk Chicago. Eh, kasama din pala ito. Kasi fake news eh. V M B Rebiton, mega mega love shoutout po ah. Ah. Tuloy.
Diba? Kaya mo bang sagutin yan sa N B I? Kaya mo bang manindigan na yan ay totoo?
Sabi ni Ma'am uh, Sir Shiro Kanzaki, may mulmawar ng mga nuta eh. May mulmawar ng mga nuta eh. Grabe na yan.
Kasi kapag hindi mo mapatunayan yan, naalala nyo si Enchong Dee, di ba?
Mm.
Magkano nga ang binayad ni Enchong Dee noon? Tignan ko nga. Na, na ano yun, eh, nadali din po yun eh.
Arturo Villanueva, shoutout po ah.
Enchong, mga sangkay? Noong two thousand twenty-one, ano ang nangyari? Ito po, oh, inihain
Ay, may ads. Ay, huwag niyong kalimutang mag-ano dyan ha, mag-like sa ating live ngayon. Ayan. Oo. Sa four hundred eighty-one likes natin dyan, shoutout po sa inyo. At syempre, kung kayo nanonood ng mga D D Sheets vlogger, ang content ko na ito, ah, ang content ko na ito ay para sa inyo. Manood kayo. Bisdak, Badong Aratilis, Tropang Bisaya nga way buot. Ha? Manood kayo. Ha? Para sa inyo to. Sana yung mga kapansanan nyo sa utak, pagamot nyo na yan.
K O!
Yan yung magpapahamak sa inyo.
libel case kay Enchong. Hmm. Yan ang nangyayari, mga sangkay. one billion, isipin nyo yan, mga sangkay. one billion, pare koy.
Grabe, ano?
Dahil lamang sa fake news. Tapos,
Eh, paano itong mga D D Sheets? Pag natuluyan to? Oh. Paano itong mga D D Sheets kung natuluyan to? Eh, ang alam lang naman ito, yung manghingi ng pa-Gcash. Hut-hutan yung mga ano nila, yung mga viewers nila. Oh. Ay, paano eh? Naku po, damage kayo dito.
K O!
D C Durante, mega mega love shoutout po ah.
eto na. What if mangyari din po ito sa mga vlogger dyan na nagkakalat po ng mga misinformation? Kasi sinisiraan po nila yung Quadcom para po ano, para hindi ano, para hindi ma- maimbestigahan yung mga nasasangkot.
Hmm. Tama. Si Sara.
Eh pag naimbestigahan kayo, pag pinatawag kayo sa N B I, ano
Eto ah. Sinisiraan nila yung Quadcom na mga kurap daw yung mga nandyan. Okay? Kasi po, si Sara Duterte kasi, nauungkat po kasi yung sikreto. So, ang diskarte, galawan ng mga D D Sheets vloggers na to, utos ng kanilang amo, sirain nyo yung Quadcom. Palabasin yung mga kurakot sila. At kawawa po yung mga kababayan natin na nandun sa tuktok ng ano, yung mga matatanda doon, na nanonood lang ng T V. Kung ano yung mapanood nila sa T V, sa mga vlogs, yun na yung paniwalaan nila eh. Ah, kurap pala yung nandyan sa Quadcom. Imagine, ilang libo yung nakapanood ng inyong mga ka-fake newsan, marami. Kaya imbis yung mga tao na yon, hindi naman sila galit dyan sa Quadcom, nagalit na nang dahil napanood ang inyong kasinungalingan. Imagine, grabing damage yung ginawa nyo sa individual ng mga kongresista natin dyan sa Quadcom. Hmm? Grabe.
Diba? O, si, si Tunying. Ganon din yung si Tunying. Tinira din po ni Tunying yung Quadcom. Diba? Mukhang, naku Tunying, mukhang baka madamay ka dyan ha. Baka madamay kang maimbestiga ng N B I kasi may isa kang video na lumabas na tinitira mo ang Quadcom. Ang sabi mo, diyan kurakot. So, kailangan ng Pangulo natin umaksyon. So, pag hindi umaksyon ng Pangulo natin, ibig sabihin, ano, kumbaga, kinukonsinti yung pangungurakot dyan sa Quadcom. Yun yung mga lumalabas sa bunganga mo. Diba? Nareaksyonan ko na nga yun eh. Hmm. Diba, Tunying? Hmm. Tuloy natin.
Sasabihin nyo, ginigipit kayo ng gobyerno. Eh, kagagawan nyo naman. Diba? Kalat kayo ng kalat ng... Alam nyo mga sangkay, grabe nga po mag-thumbnail yung mga yan eh. Kaya nga minsan, ginagaya ko na lang sila eh. Yung mga halimbawa, EDSA, halakaman, andito na. Gaganon pa yung mga title niyan.
Oh, <laughs> oh talaga, totoo yan, totoo yan.
Naku po,
Hala! Ang dami na namin sa EDSA! Limang libo na! Adi, papasukin mo ngayon yung, yung live kasi nagtaka ka eh. Ay, grabe, ang dami na pala nila. Pagpasok mo sa live, sus, fifty piraso lang pala sila. O, diba? Clickbait! Clickbait! Lalo na yan si Tropang Bisaya. Ay, nako. Grabe maka-clickbait. Libo-libo na daw sila doon sa EDSA. Wala pa palang isang libo. Oh.
po, andito na. Ang dami ng tao sa EDSA. Punong-puno na.
<laughs>
Yung thumbnail, punong-puno. Pag tinignan mo yung video, anak ng toko, na bibilang lang naman pala.
Totoo yan. Punong-puno talaga yung thumbnail. Pero pag pinasok mo yung video, oh, minsan fifty piraso lang sila. Pero totoo, yung nasa thumbnail nila, libo-libo. Libo-libo. Diba? Kinuha pa sa nakaraang mga rally. Libo-libo. Hindi mo talaga mabilang. Kahit pa naka-thumbnail yan, di gumagalaw picture, bilangin mo nga. Hindi mo mabilang kasi libo-libo nga eh. Madidismaya ka pag pinasok mo yung live. Hindi lang po ako yung nadismaya, pati yung mga uh, Duterte supporter nila. Kasi tuwan-tuwa po yung mga Duterte supporter. Ang sabi nila, yes, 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 libo-libo na. O, nung papasukin ngayon, kamot. Hindi po buhok yung kinamot ha. Utak po yung kinamot ng mga D D Shits supporter. Sabi nila, putang ina, sinungaling ka, tropang Bisaya. Sabi mo, libo-libo. Thumbnail lang pala. Diba? Ay, salamat po sa six hundred twenty likes natin dyan. Maraming maraming salamat po. Ah.
Oh, ganyan po sila kagaling mga sangkay.
Ay, Tiger ninety-nine uh, two point zero, shoutout sa iyo ah. Suportahan po natin si Tiger ninety-nine two point zero mga pre. Ma'am Ai Chang, shoutout po ah.
O ngayon, sabi ng balita, nananawagan si Representative Barber sa National Bureau of Investigation or N B I na imbestigahan ang organized vloggers.
Hmm, patay.
Bakit po sinabing organized vloggers? Kasi itong mga vlogger na ito, mga grupo po ito, mga sangkay, na mga binabayaran. Hindi ko na sasabihin kung sino-sino ang mga yan. Pero ayon po sa mga naririnig natin, di umano, may mga vlogger daw po, mga sangkay, na tumatanggap.
Meron talaga.
Kung,
Meron talaga. Diba? Sila yung naghahabol ng kapangyarihan eh. Amo nila yung nag... Ito, isipin niyo po ito ah. Amo po nila yung naghahabol ng posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Mami Prissy, shoutout po ah. Ngayon, gagawin ng amo nila yung lahat, lalo na tagilid sila ngayon, gagawin ng kanilang amo yung lahat, mapabagsak lang etong ating mahal na Pangulo. Diba? Kaya nga, eh, bina- nagbayad sila para siraan yung ating Pangulo. Ginagawa nila yan araw-araw. Kasi sila yung naghahabol ng kapangyarihan. Ngayon, kung sasabihin nyo, kami yung bayad. Ay, hindi, yung mga P B B M vloggers yung bayad eh. Bakit kami babayaran ng Pangulo? Bakit? Ano bang hahabulin ng Pangulo diyan kay Sara? Bakit habol ba ng Pangulo yung pagiging Vice President? Hindi. Andun na siya sa tuktok, maghahabol pa sa pinakamababa. Hindi po gagawin niya ng Pangulo kasi unang-una, wala po siyang kailangan kay Sara Duterte. Si Sara Duterte po yung may kailangan sa Pangulo. Sila yung naghahabol. Kami, nandito lang kami, voluntary lang to. Ha? Dahil nakita namin na maganda yung ginagawa ng ating mahal na Pangulo, sinusuportahan namin. Kahit nga yung dilawan eh. Nakikita nila maganda yung ginagawa ng mahal na Pangulo, sumusuporta ang mga dilawan. Diba? Kita nyo naman, yung ginawa ni Sara, gusto pa nga pag-away-awayan yung dilawan at mga P B B M supporter eh. Pero hindi umubra. Ah. Diba?
kung kaya't ganun po kalalakas ng loob. Ayan po, imbestigahan ang organized vloggers na nagkakalat daw ng maling impormasyon at nagtatangkang sirain ang pagdinig ng Quad Committee ng House of Representatives tungkol sa Pogo.
Hmm.
Bakit kaya ayaw nila ba, ng mga vlogger na ito, mga sangkay, no? Ayaw nila na
Ako, sa totoo lang, aaminin ko naman, gusto ko po yung pogo. Yung itlog ah, yung nakakain. Yung po, gustong gusto ko po yun. Kayo gusto nyo ba? <laughs> Hindi. Pasensya na, nasingit ko lang ha.
Uh, magtuloy-tuloy yung investigasyon? Ano ba? China ba yung
one hundred K bayad kada vlogger. Hindi, totoo yan. Monthly nila doon, one hundred K talaga yung lumabas na balita. Diba? one hundred K talaga. Ah, yun na yung ano ha, yung pinakamababa. Hindi ko lang alam kung may vlogger pa na hawak doon, kukurapin pa yung one hundred K at ang mga karating sa another vlogger, kaunti na lang. Wala akong idea dyan kung nagkukurapan ba sila doon. Basta ang alam natin is one hundred thousand talaga. Noon at ngayon, walang pagbabago yun. one hundred K talaga. Kung ikaw ay vlogger na hindi pa masyadong kilala. Pero pag kilala ka na, eh mas mataas-taas. Diba? Oo. At ang alam ko dyan, sa grupo ng Bayaderos, ang alam ko dyan na tumatanggap, nanggagaling muna dito kay Bayad Bay. Tapos, si Bayad Bay ngayon, yung magdi-distribute sa kanyang mga kasama. Oh, ito na. Eh, hindi po GCash yan ha. Cash po yan. Nasa sobre. Oh, ito na. Bigay ko sa'yo. Ito na. Oh. Ito, ito parte. Oh. Pero ang may malas, mas malaking kinikita dyan, si Bayad Bay. Diba? Oh, yun yun. Para klaro lang.
nagpapasahod sa kanila? Tanong lang naman. China ba yung nagpapasahod sa kanila? Kaya ganyan? Kaya ayaw
Wait lang, wait lang. May ads lang. Hmm. Wait lang po ah. Oh, yan po yun. Eh, wala na. Booking na kayo. No? At good luck. Ma mala sa dami-dami nyo na ba naman? Ang dami-dami nyo dyan eh. Imposibleng walang matsambahan. Diba?
yung umusad yung uh, investigasyon tungkol po sa Pogo? Kasi may mga naririnig-rinig po tayo mga sangkay na pinupondohan daw po talaga. O, tingnan
De, eto na lang. Kung China yung nasa isip ng iba, oo, ako meron din. Kaya siguro ito si Sara naghahabol ng another budget para, kasi malapit na eleksyon eh. Tagilid sila eh. Diba? So kaya siguro naghahabol ng budget. No, kaya siguro. Ay, Evelyn na uh, Dacomo, shoutout po, magandang hapon po ah.
nyo ngayon mga sangkay sa mga comment section sa Facebook, ang dami pong nagkalat na trolls. Paano mo, paano mo malalaman na trolls yan? Wala pong matinong picture, yung profile.
Hmm.
Yung kanyang mismo account. I-click nyo kaagad. Wala pong uh, nakalak. Pag hindi nakalak mga sangkay, wala po talaga. Bagong gawa lang.
Binigyan din ni Barbers na ang ginagawa ng naturang vloggers ay nakakasira sa integridad ng pamahalaan at nagtatanim sa publiko ng kawalan ng tiwala. Ayan na nga. Sinisiraan daw
Totoo yun, totoo yun. Kasi sila yung, katulad nga ng sinabi ko kanina, sila po yung nagpapakalat ng ka-fake newsan. Tapos yung taong isang matanda, nanonood lang ng T V o di kaya nag-YouTube lang, napadpad doon sa vlogger na mga sinungaling, maniniwala agad, ay oo nga no, grabe na talaga yung Quadcom ngayon. Pero wala silang mapatunayan na kurakot yung mga individual dyan. Basta sinabi lang nila na ito lang yun, sinungaling sila, kurakot sila. Ang tanong, nasan yung mga ebidensya? May mga ebidensya ba? Diba? Meron ba? Wala.
din siya at mga kapwa co-chairperson ng Quad Committee na sina Manila Representative Abante, Representative Dan Fernandez. Ayon sa kanya, clearly, these individuals are Pogo-funded vloggers. Naku po, totoo kaya ito? Na itong mga vlogger na ito, mga sangkay, ay funded daw po ng Pogo.
Mm-hmm.
Is it true? Sa mga D D S vloggers dyan, matanong ko lang, totoo ba ito? Kasi ito yung paratang sa inyo eh. Ito yung paratang, wala namang iba mga sangkay eh. Yung mga pro-admin na mga vlogger, talagang gustong-gusto na imbestigan itong Pogo. So wala namang ibang tinutumbok dito mga sangkay, yung mga D D S vlogger lang. Giit niya, hindi dapat hinahayaan ang pagkakalat ng mga kasinungalingan, mga malisyosong komento, at mga libelous na aligasyon. Tuto ngayon, mga sangkay, tuturuan ko sila ng leksyon para dyan. Ngayon, ito, magbasa-basa nga tayo ng komento.
Mm. So, ayan. Uh, good luck. Good luck sa inyong nasa thumbnail ko, ha. Dahil kayo yung isa sa tinututukan ngayon. Ang inyong mga kapansanan. Ha? Mabuhay kayo hanggat gusto nyo sa kulungan. <laughs> Yun nga lang sa kulungan. Samahan nyo si Quiboloy doon. Ha? Magsama-sama kayo doon. Mag-party-party kayo doon. Oh, kaya nga lang, pag nakulong kasi kayo, bawal nang mag-vlog doon. Oo. Bawal nang manghingi ng pa-Gcash doon. Oh. Diba? Kasi nasa kulungan na kayo eh. Sus Mariusip. Shoutout kay Jocelyn uh, Pina, uh, Pinaverde. Shoutout po sa iyo. Magandang uh, hapon. Oh, sa hindi pa po nakalike sa ating uh, uh, channel ngayon, sa live natin, ayan, huwag kalimutang mag-like. Oo. Oh, sabi, alam mga kwentong pulpul. Hmm, kwentong pulpul, ha? Oh. Ah, di na sila magugutom doon. Totoo yan, may guard ka pa doon, libre ilaw, libre tubig. Oh, may taga malay mo, matsambahan ka, may taga tagahilot ka pa doon. Oh. San ka pa? Diba?